Hello mga kaibigan, eto na naman yung lingkod, si Nick. Ayan. Ayan oh. Papakita ko lang sa inyo, pasilip lang. Ayan oh. Nabali yung sanga nung ano, nung persimmon. Kala ko merong bumabali. Yung pala, kusang nababali gawa nung sa sobrang bigat ng bunga. Ayan, hindi nakayanan ng sanga. Ayan, nabali. Ayan po, meron pa nga isang nabali. Buti nakatukod. Hmm. Ayun oh. Yung isang yun, nabali talaga. Kala ko nga may pilit na pumitas, pinagbitinan, ayun, yun pala, kusang na ano, ayun oh, napilas. Hmm. Eh, sobrang laki nung ano, nung natanggal na sanga na yun eh. Ayan oh, tingnan nyo, hitik na hitik kasi sa bunga eh, oh. Oh, sino may gusto, pitas kayo dito sa bahay. <laughs> Ayan pa bunga. Mamitas tayo guys nung kakainin ko mamaya. Hmm. Ito. Ayan. Ayan o. Mukhang malutong pa to. Isa pa. Ayan. Ayos na to para mamaya. Ah, balatan ko na to, yung kaninang pinitas ko. Tingnan natin kung malutong pa rin. Malutong pa rin siya. Ayan o. Oh. Kasi sariwa pa naman eh. Hindi pa siya ganun ka-overripe. So, tingnan natin kung malutong pa. Hmm. Tingin ko na malutong pa rin siya eh. Usually guys, yung iba hindi nila binabalatan. Pati balat kinakain na. Pero ako binabalatan ko pa rin kasi matigas tong balat nito eh. Hmm. Nasingit, natitinga ako, nasisingit sa mga ipin ko yan eh. Pagka kinakain ko pati balat. So, mas masarap kainin pag walang balat. Ayan. Mukhang wala siyang buto ah. Ayan, hiwa na tayo. Hmm, tikman na natin. Hmm.
Malutong pa siya guys. Sobrang lutong at saka sakto lang yung tamis. Maraming salamat nga pala dun sa mga patuloy na dumadaan pa rin dito sa aking channel, sa mga kaibigan ko at saka sa mga bagong mga napadaan lang dito sa aking channel, eh, daanan nyo na rin na pindutin ang subscribe. Ganon din ang notification bell para update pa rin kayo sa mga bagong i-upload na video. Diba? Para libre lang naman yan mga kaibigan. Yeah, libre lang ang pagpindot niyan. Tsaka i-like nyo na rin. Thank you so much. Tara, tuloy tayo kumain ng persimmon. Hmm. Malutong pa siya guys. Okay, sige. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you so much.